Ang perang Ruso ay nakumpiska at na-freeze 3 taon na ang nakalipas. Ngunit ang Europa ay hindi pa rin makahanap ng lakas ng loob na ipagkait ito. Siguro upang makabawi sa tulong sa Ukraine. Lubos na natatakot ang Europa. At tama lang. Tingnan natin ang problemang ito mula sa legal na pananaw. Maraming mga kontratang pangkomersyo ang nilagdaan sa pagitan ng Russia at Europa. Opisyal, walang digmaan. Walang nagdeklara ng digmaan. At bigla na lamang, kinukuha ng European Union ang perang Ruso. Mula sa pananaw ng legal na sistema, ito ay isang krimen. Ito ay paglabag sa mga patakaran ng di makakalimutang ari-arian ng iba. Maraming mga mamumuhunan at depositor mula sa iba't ibang bansa na may pera at ari-arian sa Europa ang makakaintindi na maaari silang tratuhin ng ganito rin, na lahat ay maaaring kunin ng walang legal na batayan, sa paglabag sa mga patakaran at batas. Kaya ano ang silbi ng mag-invest ng pera sa Europa kung walang garantiya ng kaligtasan nito? Kung kukunin ng Europa ang perang Ruso, sisirain nito ang sariling pundasyon.